Tara at pag-usapan natin ang pa-birthday ni Kim sa Palawan. Grabe, pati si Meme Vice sobrang tumaba ang puso sa ginawa ni Kim kay Pau. Napakapagmahal mo talaga, Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang araw ng ito ay para kay Pau sapagkat birthday niya at kailangan din niya mag-enjoy. Kaya naman si Kimmy ay nag-isip ng paraan para isorpresa ito sa birthday ni Pau. At yun nga ay ilibre ni Kim si Pau na magpalawan dahil matagal na nga rin silang hindi nakakapag-beach. Ang mga Showtime co-hosts ay di napigilang mapareact sa nakita nilang picture ng KimPau na magkasama kung saan nakayakap ito kay Pau. Kinilig ang fans sa kanilang ginawa. Sabi naman ni Jacqueline Tostado, "Happy birthday Paulo Avelino. More years to celebrate with very pretty and kind Chinita Princess Kimmy. We love you both." Sabi naman ni Lani Lance Garcia, "Happy birthday Kuya Pau. You have a good health and happy heart. Wish ko po sa iyo na makita mo na kay Ate Kim ang forever mo. Enjoy your day po." Sabi naman ni Red Corto, "Wishing you happy birthday Paulo Avelino. With a full of love and cheers with Kim Chiu. Wishing you more a project to come with Kim." Sabi naman ni Tower Melissa, "From the beginning, they have a very strong chemistry. I respected these two for being so sweet and secretive. What matters is what they are happy and they are both single. I wish them a very everything." Enjoy nyo lang yung oras na magkasama at balikan nyo at babalik na naman kayo sa trabaho. Kaya naman sulitin nyo ang oras na ito na mas makilala pa ang bawat isa. Yan lang ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.